Ayan guys, good morning. Ayan po, ito po yung ating paninda ngayong araw ng Martes. Medyo tinanghali tayo ngayon. At yan nga, medyo malaki itong ating kalahati. Yung isang buo naman natin ay maliit, baliktad. Ayan, ito po yung aking kakalasin ngayon guys. At bago ako pupunta doon sa Talipapa. At doon naman ako mamaya magkakalas. Ayan po, at magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga baguhan pa lang po dyan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe guys, para updated po kayo guys sa aking mga video na i-upload. Ayan po, at sana magustuhan nyo po itong aking mga ina-upload sa aking channel. Ayan po, at ako'y magsisimula na po magkalas ng baboy. Ayan, sana po makatulong po ito sa mga gustong matutong magkalas ng baboy, sa mga gustong pumasok sa ganitong negosyo. Ayan po, na hindi pa po marunong magkalas, na wala pang alam sa larangan ng pagkakalas ng baboy, no? Ayan po, marami po tayong ina-upload na video. Sana makatulong po sa inyo. Ayan po, tanggal na po tayo ng tampalin. Hiwaan nyo lang po ano, para paghila ay dala po lahat, hindi po siya matigas hilain ano. At yan naman po yung lomo. Sundan nyo lang po yung, indicate nyo lang po yung kutsilyo guys sa buto, sport shop, para hindi po masira yung ating lomo ano. Ayan nga guys, tapos na po tayo magtanggal ng tampalin tsaka lomo. At dito naman tayo sa pagtatluyin natin itong baboy. Ayan, dito po sa spare ribs ay 4 ribs po dyan. At pa-slanting po yung hiwa ko kasi pinapalaki ko po yung liempo ano, kasi yung liempo po sa parte ng baboy, yan po ang pinakamataas at saka lomo. Kaya yan po yung pinapalaki ko ano. At yan naman po tinanggal ko ay yan po yung patang unahan. At dito naman po sa pigi, dalawang buto po, dalawang join. Doon po natin patamaan ng itak, doon natin puputulin. Ayan. Yan po ako magkalas guys. Ganito po ang estilo ko sa pagkakalas dito sa area namin, ano, sa palengke. Yan po yung kalas palengke. Ayan. At paghihiwalayin ko naman yung pork chop sa liempo. Kailangan po, ayun, dinandahan ko lang po pagtaga dyan kasi para hindi tumagos sa lamesa, kasi yung sapin natin pagka tumagos po yung itak ay masisira ano, mapupunit po yung ating tapete. At ayan po, natanggal ko na po yung ano, pork chop saka liempo. Ayan, at dito naman tayo sa sunod naman natin itong pigi. Tanggalan muna natin ang balakang. Ayan, paghiwa nyo po ay kita nyo na po yung join. Ayan po. Ganyan lang, pa-slanting po yan para hindi po masira yung ating ano, para hindi mapunta sa buto yung laman. Lagyan lang po natin ng konting laman yung ating buto para madali rin siyang ibenta. Ayan, ganyan lang po. At yan naman po yung patang likuran. Ayan, natanggal ko na po yung patang likuran. At dito naman tayo sa pagtanggal ng bias. Ayan po, ganyan na po, no? Diretso po yan sa buto, padikit po sa buto yan para wala pong laman na maiwan yung ating bias. Kasi yung bias ginagawa ko po yung pangdagdag sa mga kantin, ano, pag may kantin na kumukuha yung paninda ay meron pong nanghihingi ng pang ano nila, pang sabaw. Kaya hindi ko po nilalagyan ng laman para naman eh, kasi kadalasan maraming nanghihingi ng buto para pang palasa nila sa kanilang sabaw, yung mga kantin. Ayun po yung ginagawa kong pangdagdag. Ayun, dito naman tayo sa balikat. Ayan, kasim tayo. Tinanggal ko na po yung spare ribs dyan. Sa pagtanggal ng spare ribs guys ay kailangan may laman din para madali po siyang ibenta. Ayan, at dito naman tayo sa kasim, ano, linisin lang muna natin itong kasim. Tanggalan natin ng taba sa ibabaw. Mga lamad-lamad, no? Ang tawag ko dyan ay lamad-lamad. Taba na tunaw, no? Ayan, at tinatanggal ko rin dyan yung mga dugo-dugo, ano, yung mga pula-pula at sa mga kulani, kasi yung karugtong ng liig ay, yung bandang liig ay may mga kulani-kulani yan. Kasi pag nakikita ng customer natin yan ay, yun nga, ayaw nila ng mga kulani-kulani. Ayun. Ay, hindi ko muna tinatanggalan ng buto yan guys, kasi yung kasama ko na magtatanggal ng buto niyan mamaya. At kakalasin ko nga lang. Ayan, natatapos po tayo sa kalahati. At dito naman tayo sa buo. Talagang maliit yung ating isang buo guys. Yung kalahati natin ay malaki. 56.5 yung ating kalahati. Eh, hindi ko lang alam tong ating buo ay hindi ko pa natignan yung timbang. Kaya yan, putol po tayo ng ulo. At hatiin ko lang po para makalas po natin yung ng maayos po na. Para hindi tayo mahirapan. Kailangan nating hatiin muna. Pagdalawahin natin yung baboy. At nilalagyan ko nga lang dyan ng hawakan para pag buhat-buhat ay meron tayong mahawakan. Ayan, ganun pa rin ang gagawin natin guys. So, una kong ginawa dun sa kalahati ay ganun pa rin. Hiwaan lang natin yung tampalin para paghila natin ay dala lahat, ano, kasi pag hindi natin hiniwaan yan ay hindi po natin matanggal ng madali yan. Medyo matigas po yan. At hindi po natanggal lahat yung taba. Nadikit lang, ano. At yan ang pong lomo, ano. Ganyan lang po magtanggal ng lomo guys. Kailangan idikit nyo lang po yung kutsilyo sa pork chop para hindi po masira yung ating lomo.
Baboy ah.
At yung lomo guys ay ibabaw lang po yan, ano. Hindi po yan nakabaon.
Ha? <laughs>
Yung ano dyan, yung bandang ano lang nakadikit sa bandang buto, yan lang po yung hiwaan natin.
Isang linggo ganito? Isang linggo ganito?
At pwede na po nating hilain, ano. Ayan, at dito naman tayo sa pag tatluhin muna natin tong ating baboy.
Ano pa yung maliit, tsaka yung putla?
Kasi natanggalan natin yung tampalin sa kalomo. Ayan, yun po yung liempo at saka pork chop. At dito naman tayo sa pigi. Tanggalan muna natin ang buto, balakang.
At ganoon nga, lagyan din natin ng laman para mabilis siyang ibenta. Mabilisan guys pagka malaman yung ating buto-buto. Kasi pagka walang laman yung ating buto-buto ay hindi natin mapresya ng maganda at inaayaw ng customer kasi nga ang sasabihin nila ay puro buto. Kaya mas maganda yung malaman at may taba konti kasi yun ang gusto nila, may taba. Ayun, tapos na tayo sa pagtanggal ng spare ribs at dito naman tayo sa pagtanggal ng mga taba-taba sa ibabaw ng kasim. Kailangan nating linisin muna. Pagandahin natin yung ating laman para pag-display natin ay maganda at maakit yung ating mga customer, ano. Talagang mapapalapit sila pagka malinis yung ating karne. Walang mga kulani-kulani kasi yung bandang kasim ay may kulani yan, ano, bandang leeg. Ayan, tapos na tayo sa kalahati at dito naman tayo sa kalahati ulit, no, ng ating isang buo. At medyo maputla nga itong ating isang buo, ay yung ating kalahati ay maganda. Ayan, ano. Ang timbang nga pala ng ating ano guys, ng ating isang buo ay 55.5 lang ito. Ayan. Magugulat nito ang aking kasama pagdating niya. Ganito kaliit ang ating baboy ngayon. Ayan guys, sana makatulong po itong aking ginagawa ng video. Ayan po, lalo-lalo na po sa mga baguhan, sa mga gustong pumasok sa ganitong negosyo, no? At sa mga gustong mag-apply abroad. Ayan, sana po ay makakuha po kayo ng konting kaalaman dito. Teknik sa pagkalas ng baboy. Ayan po.
Lalaki ng baboy. Lalaki. Ano yun?
Nga guys, nandito na nga itong aking kasama.
<laughs> Buti pa yung kalahati. Laki.
Kakarating lang. At ayun, tatapusin ko lang po itong aking pagkakalas ngayon.
Oo, putla. Liit ba?
Pagkatapos ko itong magkalas ay diretso naman ako sa kabilang pwesto doon sa talipapa.
Pinili lang.
Ayun, at dadaanan ko lang yung manok para di na ako pabalik-balik. Ayan po, God bless you all po. At sana magustuhan niyo po itong aking video na ginagawa guys.
Kalahati. Sakto lang sa lamisan maliit. Tahin yata yan.
Timbang ng ano, isang buo. Anong timbang?
55. 552 na.
O to, mas malaki pa yung kalahati, 56.5.
552 na. 552 na.
<laughs>
552 na.
Laki pa yung sa kalahati.
Kalahati.